Magmagandang balita naman tayo. Taong 2010 nang una kong makilala ang mga mag-aaral sa Matagbak Elementary School na matinding napinsala ng Bagyong Ondoy noong 2009. Ipinaayos natin ang kanilang mga classroom na naging tulay sa pag-abot ng pangarap ng ilang batch ng mga estudyante. Pero muling sinubok ng mga bagyo ang paaralan. Kaya muli tayong naghandog ng maayos at matibay na masisilungan ng mga bago nilang mag-aaral. Taong 2009, nang patumbahin ng Bagyong Ondoy ang mga silid-aralan sa Matagbak Elementary School sa Pililla sa Rizal. Agad nagpatayo ng tatlong Kapuso classrooms ang GMA Kapuso Foundation doon para may komportable at maayos na magamit ang mga mag-aaral. Ngunit nitong 2024, sinalanta sila ng Bagyong Enteng. Ang Kapuso classrooms, binaha at nasira. Ang ina ng mga estudyante gaya ni Lilibeth, isa sa mga nag-volunteer para maglinis. Isinasabay niya ang paglilinis habang nagtitinda ng merienda, pantustos sa kanilang pangangailangan.
Ang kahalagahan po ng maayos at malinis na paaralan ay makakapokus po ang mga bata sa pag-aaral ng mabuti.
Sa ilalim ng Kapuso School Development Project, ipinaayos at mas pinatibay natin ang mga silid-aralan at mga comfort room sa Matagbak Elementary School.
Inayos natin lahat ng mga roofs, we made sure na talagang walang pumapasok na tubig dito at saka ni-renovate natin lahat ng banyo para komportable ang mga estudyante.
Para mas tumagal pa yung buhay ng ating bubong kasi yung pintura nakakatulong siya para hindi agad kalawangin yung ating mga bubong. Pinalitan natin ng mga steel doors, so hindi na siya aanayin and mabubulok.
Handog din natin ang bigas at pagkain para sa mga mag-aaral. May vegetable seeds din para sa kanilang gulayan sa paaralan. Dinagdagan pa natin yan ng armchairs, teacher's desk at smart TV. At sa mga nais makiisa sa aming mga proyekto, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards. Samantala, magsasagawa ng Operation Bayanihan ang GMA Kapuso Foundation para tulungan ang mga apektado ng baha. Mamamahagi po tayo bukas ng relief goods at magpapakain ng lugaw sa mga apektadong residente sa Balagtas, Bulacan at sa mga evacuees ng Barangay Katipunan dito sa Quezon City.